One, two, three, go.
Hello po mga kafoody, magluto po tayo ng chicken pastil. Masarap, yummy! Mm.
<laughs> Ayan, tara na po. At sa pagluluto ng chicken pastil ay kailangan natin ng... Bago tayo magluto mga kafoody ng chicken pastil, ay ayan, nagpainit ako ng mantika kaya medyo madilaw yan. Pinagprituhan ko yan ng fried chicken kahapon. So naglagay ako ng konting bagong mantika at saka konting used oil. Total, dyan din natin igigisa yung ating chicken pastil. So mag-ano muna tayo ng itlog. Magluto muna tayo. Ayan, make sure na mainit yung ating kawali bago lagyan ng mantika. At syempre, kailangan mainit din yung ating mantika. Magpirito na tayo ng itlog ni Dingdong. Ayun. Kung gusto niya ng medyo hilaw yung gitna, ay ayan, kailangan mainit na mainit yung mantika bago natin ilagay yung itlog. Lagyan natin ng konting-konting asin lang. Ayan, good-good lang. Pwede po yan mga kafoody, pa isa-isa or sabay dalawa. Tapos pag napansin nyo mapula na yung ilalim, yan, buhusan natin ng mantika. Yan, apat na beses at okay na siya. Uy! Ito po, pangalawa na to. At ito yung pangatlo, sabay na. So ayan, nakapirito na tayo. Magluto na tayo ng chicken pastil. Start na tayo. Nagisa na ako ng dalawang buong bawang na malalaki. At ito, isa't kalahating sibuyas na puti. Magdadagdag ako ng isang malaki at kaprasong luya lang at dalawang siling pula. So ito, isama na natin sa gisa. Papulahin lang natin yung ating bawang ng konti lang at pata, pati yung ating sibuyas. At ilalagay na natin yung ating mga manok. Ayan, medyo nagbabrown na yung ibang bawang. Ilagay na natin ang ating mga chicken breast na hinimay. Ayan, yung iba may konting balat yan. So nasa inyo, pwede rin yung chicken legs. Mas juicy yung chicken legs. Ayun, bango. Sutay-sutay lang. At lagyan natin yan ng toyo. Ayan, may nakikipiesta si Dulce. Nakikipiesta raw siya. Pero may handa naman kami. Eto, sumama ka sa amin kumain. Ayan, lagay na natin yung toyo. So, dahil nandiyan si Dulce, lagyan natin ng toyo ni Dulce. <laughs> Lagyan natin ng toyo yung pastil. Tama-tama, sasabay natin si Dulce kumain. Day off mo ngayon? Ay, walang pasok?
Ha?
Bukas ako bukas.
Sabado nga pala. Shoo!
Eh, ang ingay!
Tagal kayo kay Dulce, di naman kumakain. Yan, bukod sa day off ni Dulce, eh, forty days po na kanyang mother. Yan, so hindi po pala nakakaalam, si Dulce po ay namatay na ang kanyang mother. Di po ba nung nakaraang video namin na dumalaw siya dito, namatay yung isang kapatid niya. Nasundan pa uli yun ng isang kapatid na namatay. Sumunod, after one month ba yon, nanay mo naman ano. Kaya sabi ko kay Dulce, last niya na yon, tama na yon, baka maubos na sila. At, ayan si Mister nagkikrave ng tuyo. Turo niya may tuyo. Kaya bukod sa pastil, ayan, magpirit tayong tuyo. Tuyo't itlog. Kaya siya na kayo sa kalangkor, puro talsik ng mantika. Yung itlog kanina, napakatalsik. Ayan, kulong-kulo na yung ano, bonggang-bongga yung piyesta sa looban ah.
Oh.
Talagang pinag-anuhan nila, one, ano, ewan ko parang one week ba? Na-countdown sila. Every night, meron silang mga ano, program. Ayan. Tapos, merong parade kahapon. Ayan, isisingit ko dito yung video ng parade. Yan, yung mga batang Ikasyano, mula grade one yata hanggang grade six may float. Pagandahan ng float. So, kamusta naman ang buhay-buhay, Dulce?
Eto.
Ano yung nasa paa mo na yan? Mukhang may diabetes ka.
Ay, lahat. Ano ba?
Napa, napano yan? Hey! Ang ingay ng aso, napano yan?
Pero yung sa motor, no?
Napaso?
Ah, nagkasugat sa motor.
Na-aksidente ka na naman. O, ede, buhay pa. Pang ilan mo na yan?
Ah, pito!
Oy!
Buhay na buhay. Parang pusa. Dalawa na lang.
Oy, naghabol lang kayo ni Kuya. Si Kuya, sampu na. Naka-aksidente na naman nitong huli.
Ay!
Oh, nakagbayad na naman ng parang five thousand, six thousand, gano'n ang babayaran. Siya na naman daw ang sinuro ko, no? <laughs> Di gaano kita. Dapat pala tayo sa kabila eh. Ah, si Jonas! Dapat pagbalik.
Ay, si Ma'am! <laughs> Oh, panalo na! <laughs> Kala ko Mister Pogi eh. Ah, Mister Pogi! <laughs> Ayan yung mga binibining San Roque. Mga, mga ano to ah, sa school.
Hello! Happy Fiesta!
<laughs> Tapos na! Lagyan natin ng sukang Paombong para manamis-tamis. Ayan, bumaboning, chumichika tong si Dulce. May patay daw, ililibing. Tinatanong ko sino. Hindi ko naman alam. <laughs> Tapos, pamintang durog. Antayin lang natin yung magmantika. Okay na yon. Pwede kayo mag-add ng mantika sa uli pag tuyo na. Iwanan ko muna yung aking pastil. Bago yan, o yan din. Ah, kanina tatatlo lang yung major. Yan din! Ayan. Habang nagluluto tayo ng pastil. Sabi ko kay Dulce, wala kaming handa kundi chicken pastil. Dito siya magagaan, tsaka tuyo. <laughs> Fiestang tuyo. <laughs> Ayan, okay na to mga kapudi. Nakita nyo, medyo nasusunog na sa ilalim, magtututong na. So, kung gusto nyo mag-add kayo ng mantika para nagmamantika, olive oil, syempre, lalo na yung may mga pera dyan, eh, para healthy. So, ayan. Tingnan nyo, kanina kadami ng mantika ang ginamit ko, pero nasipsip na rin ng, ng karne ng manok. So, Dulce, ready ka na bang kumain? Ayan. Kakain na po kami nila Dulce at ito yung cravings ni Mister, itlog at tuyo. Ayan, pasensya na kayo sa kusina at hanggang mamaya pa magulo yan. Magpapa lugaw po kami mamaya sa bisita dito po sa amin. Kasi dalawa po yung bisita namin sa looban tsaka dito. So magkaiba ng Hermana Mayor or ano ba tawag doon sa hermana na babae? Basta ganun, magka, hermana talaga.
Hermana.
Eh yung lalaki hermano.
Hermano.
So magkaiba, kaya magkaiba ng program. Pero isa lang na barangay dahil isa lang ang kapitan namin.
So, ayun. Let's eat mga kapudi. Luto na ang ating chicken pastil. <laughs> Nagtagal yung aso kay Dulce. Ayan mga kapudi, medyo nag-reshuffle ako ng bahay. Ayan, medyo malawana-wana. Pasensya na kayo at ano pa, parang three days ko na ngayon naglilinis. Sobrang naglilinis ako mabuti. Labas! Ayan, kuha ka na ng plato dyan, Maricoy. Lilinis ako ng buong bahay. Ba't naman naghubad ka pa ng tsinelas? Saan naman ang mga buhay-buhay?
Anong buhay? Kain po tayo mga kafoodie.
<laughs> Ayan o, tinitingnan ni Dulce kung sino yung nililibing.
Obe.
Let's eat! Ayan, kain na tayo. Ni Dulce! Kain po tayo.
Thank you sa almusal ng tanghalian. Mara pa sa kutsara.
Wait lang.
Dito sa chicken. Inal.
Tignan mo nga, Mariko, kung masarap.
Sarap.
Ayaw mo maglagay ng itlog?
Masarap po. Kain po tayo.
Sarap po, di pa nga. Pakita mo naman kinain mo naman, pero kung sumubo na siya kanina. Yum!
Sarap ng yummy.
Yummy. Uy, si Dingdong. Ay, ay, tikman mo muna yung chicken pastil ko. Nakabold ka na naman dyan. Dami namin ulam. <laughs> Ayan, meron kaming, ano yan, ginisang saba. Ayan, lagyan ng Knorr Sampalok. Sabang nakalata. Tikman mo yung chicken pastil ko, aba. Ayaw niya ng ano eh. Patuyo talaga siya nagkikrave. Ayan, tikman natin. Mas gusto ko yung ganito, medyo makasim-kasim kaysa sa maalat. Mm. Tapos yung sukang Paombong kasi ay manamis-namis. Kaya hindi nanganggat yung asim niya. Mm.
Masarap po, masarap.
So ayan mga kapudi, try nyo po. At ayan, maraming salamat po sa panonood.
Ako sa trabaho ngayon, may darating na bisita sa San Linggo.
Ayan na si Doktora. Doktora, tikman mo nga yung pastil ko. May nagtitinda kasing ganyan sa school nila. Sa Mariano Ponce. Nag nakatry ka nang bumili noon? Hindi pa. Ha? Uy, may nangungupit ng kanin ah. Ano yan? <laughs> Bawal yan. Yan ang mga teknik ng tinatamad tumayo. <laughs> Ayan, nahuling jumay si doktor at gumawa ng, gumagawa ng ano eh. Ewan ko kung assignment o project. O after nito, lilipad ka na. forty days na kanyang mother eh. Pero mo, lakas-lakas ng nanay niya eh. Biglang, biglang pasag pagka nang hina talaga, no?
Hmm. Parang ganun.
Matagal pa na bedridden yun?
Ala, ano lang. Isang buwan lang siguro.
Hmm.
Paala pa.
At least, di na pinahirapan kaysa ma naghihirap. Ayun, titikman din, Diyos ko. Jessel, anong masasabi mo? Approve? Hmm, hindi pa umuo, umuo agad. So, ayan mga kapudi. Time check tayo ay magti three o'clock na. Nagigisa na ako ng mga sibuyas, bawang at luya. Ayan, maliliit na hiwa yan. Sinapper ko siya. At tayo ay magluluto na ng lugaw manok. So, eto. Ayan, may nagbigay kay nanay ng thigh and legs. Ayan, akala nyo lang bumubulayan kasi kalulubog lang ng mga laman. Kakalagay ko lang dahil hinimay ko po. Pinakulo ko muna tsaka ako hinimay. Yan yung panlalahok natin. At eto, bumili si nanay ng dalawang kilong bigas na malagkit. Ako naman ay magsasama ng dalawang kilong bigas na pangkain lang, pangsaing, ganyan. Para combination ng malagkit at saka ng bigas yung ating ilulugaw. So itong lugaw manok ay ipapakain natin sa, ayan, sasama sa procession, pero kahit na yung mga nagdadaan, open po. Total ay fiesta naman. Supposed to be ay dadalhin sana namin ito sa bisita na San Roque dito sa gawi sa, sa highway para mas marami yung magbe-benefits, hindi po yung yun at yun lang din. Ayan. Ayan, nailagay ko na yung bigas ang aking binanlawan. Ilalagay ko na ngayon yung malagkit. So ayan, parang imbes natin itong hinugasan at binanlawan, parang labahin lang, binabanlaw. Tapos magdadagdag na tayo ng tubig. Tapos yung pinagilingan ko ng luya ay huhugasan ko din, ibubuhos ko dito kasi nandun yung mga katas ng sibuyas, bawang, luya.
Eto, oh. Yan, mamaya natin ilalagay yung manok na hinimay kapag ka medyo malambot na yung ating mga kanin at malagkit na bigas para hindi madurog masyado yung manok nang mimanguya naman yung kakain. Chunky, hindi siya durog. Yan, wala nang buto yun, tinanggal ko na. At ayan, habang naghahalo tayo, <laughs> eh, chika-chika. Yun nga, may palugaw din naman po si Kapitan E J. So, ang balak ko hindi na to doon dalhin. Pagdaan na lang ng prosesyon mamaya ay doon kami mamimigay ng lugaw. So, open po, hindi ko mo sumama lang sa prosesyon ay bibigyan ng palugaw. Kahit po hindi sumama sa prosesyon, kahit hindi taga San Roque, basta gustong kumuha, bibigyan natin. Kasi nga, uh, meron na pong food packs na ipamimigay sa bisita ng San Roque at saka yung lugaw nga ni Kapitan E J. So bukod po dito, bukod po yung sa looban na ano po, yung magkaiba po kasi ng hermana nga, sabi ko nga, kaya magkaiba ng program tsaka gawain at syempre magkaiba rin ng pagkain. Yan. So eh kasi nung una, ang unang plano, dadalhin to doon, ipakakain doon sa mga sasama sa prosesyon, bago magprosesyon, tsaka yung mga sasayaw yata, ay papakainin na nito. Tapos pagdating, meron din naman silang pagkain. So naisip ko, why not yung iba naman ang mag, uh, ano, mag-benefits para yung iba naman ay makakain. Ayan, lalagyan niya ng supot-supot para daw pwede na i-take out. At ito na yung ating lugaw. Palambutin na lang mga kabuti. Ngayon pa lang siya nag-start kumulo. Kani-kanina lang. At may bubod pa, ayan. O. Kailangan eh yung medyo tunaw na tunaw na. Wala na to pagbalik! Wala na to pagbalik! Wala na to pagbalik! Oy, lugaw! Kuha ka! Oy, pagbalik na kuha kay lugaw.
Hoy, kuha kayo lugaw! Lugaw, libre to! Pabalik, pabalik, sabi ko, pagbalik. Huwag kang umarang, nanay. Ang laki mo! <laughs> Maharang yung katawan ni nanay. Ah, libre! Kuha! Dali, kuha kayo! Lugaw! Lugaw, babalik! Lugaw! Bigyan mo yung nakamotor! Lugaw! Kaya, next, kinachat kita! Hindi ka sumasagot! Ang gaganda niyo naman! Kailangan pala pagbalik. Libre! Pagbalik! Lugaw! Pagbalik! Kuha kayo! Meron pa dito. Oo! Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. Oo nga. Kaya, oh, lugaw, lugaw. Dali! Libre to, dali! Lugaw, lugaw. Dali! Kuha kayo! Lugaw po, lugaw! Sakto lang.
Ay, lugaw! Why, libre, libre. Para sa inyo talaga. Dali, para sa inyo. Bigyan mo sila. Kuha, kuha, dali. Kuha, kuha kayo para sa inyo yan. Dali, marami.
Hoy, tulungan niyo muna kami magpamigay!
Hindi ko na maasikaso dali. Eh, dampot po kayo, dampot.
Ikaw naman, te.
Ayan yung mga mananayaw, gusto.
Hindi kukuha yan!
Ha? <laughs> Meron gusto, kukuha daw, pagbalik. Ah, oo. Sa San Roque.
Kuya Nelvin, pagkayari na lang daw po.
Eh, sabihin mo, ano, dali na lang nila doon. Hindi, ayan, bigyan mo yan, oh. Yung mga taga San Roque, kukuha.
O kaya,
Eh, walang magdadala doon eh.
dali, pakuha na lang po namin.
Sige, punta mo na sila. Oh, pwede rin, pwede.
Kami na po magdadala.
Oh, sige. Oy, lugaw. Oh, lugaw, libre to. Oh, yan kasi. Lugaw, lugaw. Baka may sasakyan kayo. Sasakyan na lang kamo.
Kunin niyo, pabigay niyo.
Eh, papadala na, kukunin daw doon. Saan? Oh, sige, pwede, pwede. Ayun daw sa tanod. Sa tanod daw, pwede niyo isakay.
Libre ba yan?
Oo, kuha na. Dali.
Wala tayo, oo, oo.
Dali. Lahat yan, libre. Sige. Oh, kuha, kuha, kuha.
Okay.
Sige, libre to. Lugaw.
Ano ba ito, lugaw?
Oo, kuha na. Okay, labas mo na sila.
Pengi ako.
Oo, dampot. Sige, kahit dalawa, kahit isa, oo. Lugaw yan. Hindi ko, kuha lang na. Kuha kayo lugaw.
Hindi makakadala yung ano.
Oo, dali na lang yung iba doon.
Kuha, kuha, kuha daw.
Kuha, kuha, kuha.
Padala na lang ng isang tray, tapos balik na lang natin ang single.
Punta sa tano, pwede nyo daw isakay. Kaya lang yung tray, paano ba?
Hindi po, babalik na lang po ng single.
Oo, oh, meron pa, meron pa ba kailangan sa loob?
Papabalik po namin. Ay, dali mo na. Dalawa lang naman to.
Meron pa doon sa loob. Eh, ito sa loob, eh.
Okay na yun po.
Eh, kuha, kuha. Sige, kuha.
Hindi na kukunin yan.
Meron pa din sa loob.
Sakay ka na.
Teka, may meron pa sa loob. Teka.
Hindi po, papakuha na lang po namin.
Ah, sige, sige.
Ilan layo na nila.
Andiyan na si Cesar eh.
May picture sa bisita! May picture sa bisita!
Oo, babalikan daw, babalikan.
Sino babalik?
Eh, yung mga tawa ng munisipyo, ay, ng, ng, ano, ng simbahan, ng bisita. Ayan, ipasok mo na.